Hey, what's up mga kayo? Ngayon araw ay mag-grocery kami ngayon sa Isetann. Kasama natin ngayon si Idol Errol. Yan. Tsaka yung kapatid kong isa. Nauna na. Nagmamadali siguro. So, ayan po yung Isetann dito sa Recto. Ayan. Mag-grocery kami ngayon. Medyo mainit yung panahon. Wait lang, boss. Papasok na kami sa loob ng Isetann. Nauna na yung kasama namin isa, si ate. Iniwan kami. Hello po. Buti na lang, ano, konti lang yung mga tao. Kasi undas ngayon, November 1. O, kasi ito na, oh. Dali, dali. <laughs> Tumakbo pa. Hello, ma'am. Good morning po. God. Magdadala tayo ng cart kasi meron siyang ano, basket. Nandito na tayo sa loob ng Isetann. Dala natin tong maliit na cart. Go! <laughs> Ito na yung kasama namin isa. Asan na si ate? Kita mo, tol? Gagi talaga. Ayun. Ay, may cart ka naman. Butang ide, butang ide.
Gani.
Butang ide yung isa.
Kung gadali-dali ka lang tagali.
Butang isa. Ayan po.
Maganda ko. Lang sa
Ayan na kami. Mag-grocery kami ngayon. Nagdala ko ng cart para ano naman, may konting tulong. So sa mga gustong bumili dyan, dito na kayo bumili sa Isetann. So ayan po yung dalawa kong mga kasama. Sila yung namimili at tayo ay sumusunod lamang. Ayan po yung mga paninda dito sa Isetann, mga pangangailangan nyo sa loob ng bahay.
Magkano nga yung ano? Tatlong tissue? Ayan nga, 175. Ay, baliw. Ano yun? 129 pala. <laughs> Pieces pala yun. Yan, oh. Affordable talaga yung presyo ng mga bilihin dito sa Isetan. Bali, matagal na talaga kami dito bumibili. Ngayon lang ako nakapag-video. Ah, dito. Okay, so kumuha si ate ng Yakult. Ayan. Tsaka pansit canton, ano? Ini, sweet and spicy. Yung pansit canton nila dito, ano, 14 pesos.
Dapat mo ang bayo. Bisaya.
So may suggest daw si ate. Dapat yung salita ko daw, ano, Bisaya. So, tatry natin magbisaya.
Ako pa nag-iin. Hindi magdaw.
<laughs> Sige, magbibisaya tayo dito sa suggest ni ate. Lima kabilog to lang, boy, ah. Di ba lima ang bay ko? Ayan, nagbibisaya na tayo. Lima. Yan, sweet and spicy. Mas masarap kasi yung sweet and spicy.
Sardinas.
Yan. Sardinas. So, sardinas naman ang amon bakyon, manugid kami kung diin ba ini nakabutang. Ay, siyempre, sardinas kag ano pa?
Abay mo siya niyo. Ano ba ito?
Ay, oo. Noodles.
Hindi.
Golden Silk. Kuya nga, ni sina Golden Silk, di. Ayan po.
Ito na sabo.
O, di ba, waya? Pak. Pero,
Ay, kalain yan yung style ng isda. Branch na daw yun. Yung usually sabi na. Parang tayo, dito lang.
Pila ba nga sardinas ang bakal mo?
Tatlo.
Tatlo. O, isa na ini. Isa na ini. Oh.
Okay na. Dito na ako.
Ayan. Ayan. Ayan, ang dalawa. So, tapos na kami magbakay dire sa Isetan. Malipat naman kami dito sa palengke. Mabakay kami ning pangsahog sa mga lutoon namin nga suya. Ayan. Din pa. Ano pa bakyon ta? Biskwit. Kape. Ayan. Blanca. Ay, kulang. Magkano? Ay, dapat anim. Anim ba?
Napulo.
Ito. Rio. Get ko.
220.
Pila ba kabalot imo bakyon?
Isa lang.
Tabi natin muna to kasi may dadaan. Isang balot lang?
Sige. Ito yung mga ano nila, kapiyan. Okay ka lang dyan, tol.
Wala.
Ano? May free na dalawa. So, ayan. Bibili kami ng kape. Ay, mabakay gali. Bisaya gali nga ni ko na, no? Ayan.
Bay, pilay na.
Pas na to na kuyo ba?
Buy 10. Pero may free naman na siya nga isa.
Ay, doble na bilay na siya.
Pila ba ito kami nag...
So, titignan natin yung presyo nito. Dito sa kanilang code. Ayan, 124. 124. 124. Oh. Ayan. So, ano naman tayo? Sa biscuit. Mabakay kami biscuit. May mga alalay. Ni Bossing.
Ha? Barato lang ano. Iba naman.
So, ito yung biscuit. Oh.
Anong isa?
Baka naman. Bigyan ako na to lang Skyflakes. Ito lang, oh. Ito na lang, oh. May isa kabalot na kaisat. Na.
Akin lang dito.
Okay na na. Isa lang.
Ito ba yung ano mo, punch mo? Ay, ano yung ba na gusto? Isa pa.
Hindi nga niyo, tama na eh. Isa lang. Ha? Sige, tara. Let's go.
Ito, ma'am, may candy dito meron.
So, may kulang pa kami. Biscuit. Ito. Yan. Skyflakes nga. Tama na to.
Oh, my brown.
Kalahin mo sa itong kano, itong medyo katamis. Ning.
Ay.
Ining monde. Ayo, oh. Monde. 6 pieces. Ha? Ano? Maboy pa na yun? Tigiti po rin na. Monde. Yan din, no? Classic mamon. Tara. Ano, yan na? Yan na, yan na kita ba yan? Yan na ba? O, yan, magpapaano na kami.
Magbabayad na kami doon sa counter. O ano mabibili?
Na na.
Mabakay pa chichirya?
Isa lang niya.
Hindi na lang Alibaba.
Na.
Pila ka bilog ang buyin ko? Isa lang. Clover ka, grabe ng ano, cheese. Ano? Susunod lang tayo kay Bossing, pero kumuha na tayo ng Alibaba. Naguya ko isa. Ng Alibaba. Atong do mani. Atong mani konta. Kaso lang, ayan na ho. Ina ho. Inyo. Kaya gida ni siya.
Ay, na na.
Mani.
Ay, okay na na. Tama na. Ina lang na. Tara na.
Ito, mani.
Tara na.
Na do kakahang. Pero kana ay galiw baliktad. Baliktad na tong kakahang. Nyo.
Hindi ko ang makakang hot spicy. Ay na.
Barbecue.
Mayari na hot spicy.
Ini na.
Ay.
Sige, ini na lang. Ayan. Sarap kasi ito. Pampulutan. Charot. Yan na. Mabayad na kita. Din kita nga to. Nasa katagod lang ang pila. Ay, ito kay Gio. Let's go. Ayan. Ayan. Anong mukha yan? <laughs> Dumawas na pa ako sipon ah. Mga dilata. Kasi doon nagdamong pinamakita. Do kalakala lang ito sa listahan ay. Puyat pa yan. Di nakatulog ng mabuti kagabi. Wala pang ilamos yan. Oh.
Amburat ka ata.
<laughs> Grabe ka naman, boss.
Ano, Raymart? Pasuyo ka ba? Sa'yo. Sa'yo.
Buy 3. Malaking save ko na daw. Kasi bumili ka ng tatlo. Kaso na yun. Powder.
Oh. Ayan. Ayan po lahat yung pinamili namin. Ayan. Shout out kay Kuya na nagbabalot ng binili namin. Ang pangalan mo ya?
Nico po, Nico.
Nico. Shout out kay Nico.
Hi. Shout out.
Sino mga gusto mong shout out dyan?
Ito, si Brother. Shout out ka na, brother.
<laughs>
Ito. Ito. Hindi niyo ako babayaran dito.
Nakakatuwa eh.
Si brother.
<laughs> Yari. <laughs>
Free ba? Ano yung viral ko pre, ayaw mo?
So ito na lahat yung pinamili namin. Ayun pa yung dalawang ano, plastic. Tara. 11:40. Papalengke pa kita? Sige, tara. Bali, madadaanan namin yung ano yan, Quiapo Church. Church. Ayun na, nabubulol pa tayo sa Quiapo Church ah. Ganito pala sa Manila, no? <laughs> Maraming Pinoy. <laughs> Maraming Pinoy pala dito sa ano, sa Manila. Hi guys.
Mga binibenta.
Ito guys, ano? Maraming <laughs> binibentang motor dito sa mga gustong umiscore. Yan, PM nyo lang. Si Sir. Charot. Ayun, ang daming motor na ano ah. Oh. Ayan, sakto may simba pa. Maraming nagsimba ngayon. Grabe. Ayoko magbaya ah. Kasi kung mapagit ako. Charot. Pahawid. Ayan po, yung mga nagsisimba ngayon. Ang dami. Ayan po. Ang daming tao. Siksikan talaga dito. Oh.
Nagiging marami lang naman talaga yung tao dito sa Quiapo Church kapag merong simba. Kasi dinadagsa talaga nila itong Quiapo Church. Ayan, medyo lumuwag na rin. Eh, tingnan niyo naman, oh. Oh, amazing!
Nazareno po!
Medyo lumuwag na rin. Ayan. Naglalakad na ang dalawang probinsyana. Aran. Dami pa rin. Sa bagay, undas ngayon. Araw ng mga patay. <laughs> Ayan. Grabe. Daming tao talaga. Siksikan na naman. Sa mga ganitong sitwasyon, dapat ano talaga tayo mag-ingat. Ingatan yung mga dalang gamit para di kayo manakawan, ganon. For safety nyo na rin. Ito kay ano, kay Lola. Yan, sa mga gusto bumibili, dito lang yan sa Quiapo Church. Yan. Tandaan nyo lang yung mukha ni Lola. Kamatis.
Mamaya magpilit kami. Eh, Kuya Be!
Yan, sa mga gusto bumibili ng mga gulay. Kalahati lang.
Pwede kami unom.
Kalahati lang po.
Unom.
Oo. Pila na? Sige, lawa kung pila. Oh.
May paminta po kayo?
Durog po. Yan. Durog lang.
Ah, durog lang po. Yung suka na durog.
Mantika.
Hindi, kay isip na.
Abay, ipit. 20 pesos. Hair clip.
Hindi na kayo.
Na, ay bukon. Ano niyo?
Isip ka.
Beo.
Ito.
Sige. Nayo. Ay. Bumili kami ng ito po. Opo, 20. Tara. Sige. Oo, mabakay na lang kita. So, mabakay kami ninyo gulay na mix-mix.
50 kalahati. 50 kalahati.
At mapakay na lang kita karne.
Gulay. Bibili lang kami ng kalahating kilo.
40.
Si Kuya. Ayan. Para may suya kami malagat. Doon na nakasuyaan.
Tapos ko pag-aabot dito dulo yun.
Ito, Kuya Ayo. Ayan guys. Maraming mga nagsisimba ngayon. Biyernes ano niya, no? Biyernes. So, ayan, may simba pala tuwing Biyernes.
Semana Santa.
Yan eh. Maraming nagbebenta dito sa gilid-gilid, mga ano ganito, rosaryo. Ayan. Hey guys. Pauwi na kami. Tapos na kami mamili. So sa mga viewers ko dyan, ito pala yung gamit nating mic. K9 wireless microphone. Bale, magre-review ako dito. Ito lang talaga yung content na gagawin ko. Re-reviewin natin yung wireless microphone natin. Tsaka ginamit ko na siya ngayon kasi tinest ko kung gaano ba siya ka goods pagdating sa public places na maraming tao. Kasi sabi ng napanood kong video, maganda daw to gamitin. Tsaka good for beginners. Ayan. Kaya bumili tayo. Tsaka ano, abangan nyo yung next vlog ko na ito yung i-review natin. So, ayun. Hanggang dito lang yung vlog natin. Let's go sa next episode.